Hello! Hello guys! Good morning! Good morning! Back to energy naman tayo guys! Ayan! Dito ako sa aking tindahan ngayon guys. Uh, Thursday, February twentieth, twenty twenty-five. Back to energy naman tayo guys! Ayan! Hindi tayo magpadala sa emosyon, sa emosyon at saka sa mga ano ng kung ano man yan ang dumarating sa ating buhay. Ayan, tayo ay dapat tumayo at lalaban sa araw-araw dahil hindi yan ibibigay ni Lord sa atin kung hindi natin kaya yan guys. Kaya back to normal naman ako guys. I'm here naman ako sa inyo mga guys. Ayan. Uh, <laughs> Ilang days na para wala akong energy guys. <laughs> Ito naman ako ngayon guys. <laughs> I'm back. <laughs> Tayo mag ano naman guys, magtitinda naman sa ating at uh, paninda guys para tayo'y eh, kumikita na naman sa araw-araw. Ayan. Ipatuloy natin ang ating pinagsimulan. <laughs> Ayan. Sabi nila na basa ka na daw, talagang iligo mo na. <laughs> Di ba guys? Ayan. Ayan, siya pamangkin ko si Arlene muna yung nagluto. Siya muna yung magmikos-mikos ng aming banana cue. <laughs> Kasi ilang days na akong parang ano, hindi ako nakapunta sa inyo mga guys. Ayan. Ayan, may bibili rin. Kaya back to energy naman tayo. <laughs> Ayan. Mm.
Dugay ka na to.
Yan, may bibili pa guys. Yan.
Wala akong sabi.
Luto na ang aming banana. Yan. Banana is banana. So, guys, ano? <laughs> Ang next natin ay kamote. Yan. Parang ilang days na wala akong energy guys. Ayan. Back to ano naman tayo guys. Ayan. Harapin natin ang ating uh, hinaharap. <laughs> Ayan. Ayan. Busy-busy aking pamangkin. No? <laughs> Ayan. Tuwang-tawa lang ako dito kasi na-enjoy lang ako na balik sigla naman tayo mga guys. Hayaan natin yung problema, mamroblema sa atin. <laughs> Ayan.
Oh, di ba guys? <laughs> Hayaan natin ang problema, mamroblema sa atin. Dahil hindi yan ibibigay ni Lord pag hindi natin kaya guys. Ayan. At saka, parang ang ano din sa akin yan ah. <laughs> Kaya lang, syempre, <laughs> ah, naintindihan niya naman pag ano, <laughs> sayang lang na inaantay mo lang yung pagkakataon, naudlot pa. <laughs> Alam niyo guys, yung naramdaman ko yun guys, pag sabi ng aking anak yun guys, ni yung panganay ko, na hindi siya makaakyat sa, <laughs> sa stage, hindi siya makamarcha, pero makagraduate sa pag napasa niya guys. Para ako <laughs> tinakloban ng langit. <laughs> Pero okay na guys, na ano na ako, nakamove on na. Kaya andito naman ako sa inyo, magbigay naman ng good vibes. Yan, good vibes tayo. Ayan, oh, kamote na guys. Yung sunod. Yan na ang turon. Ito na yung sa banana. Yan, Banat Arlon. <laughs> Ito ang kamote. Yan. Pag ano kasi, pag bagong lagay itong kamote, bagong ano sa mantika, yan, medyo kung ano, hindi natin masyadong i ano, halo-haloin para hindi siya malambot guys. Pa-crispy muna natin.
Sila.
Yan.
Ha?
Okay na guys. Bye bye bye. And good vibes. Love you all. God bless everyone.